Naku, naku, Doc Benitez, don't tell me na awardin niyo na naman ako, ha. Ang dami-dami ko ng kotang-kota na ako ngayong araw na to.
Um, Miss Pokwang, naikwento sa akin ni Doctor Enriquez yung ginawa mo. And I think you deserve this recognition. Dahil dalawang tao ang naisalba mo sa araw na to. A job well done, Miss Pokwang.
Pero, Doc Benitez, eh, hindi ko naman po magagawa tsaka maa-achieve po yung lahat kung hindi po sa tulong at tsaka sa matinding gabay po na binigay po sa akin ni Doktora Santos. Alam nyo, napakaswerte po ninyo at nasa inyo po ang young genius ng Pilipinas. Hindi lang po siya matalino, napakabuti pa po ng puso niya na kailangan po sa isang doktor. Kaya magagawa ko po ng tama yung role ko po sa bagong pelikula ng dahil po sa kanya. Thank you. Maraming salamat.
Salamat po.
Thank you.
Miss Pokwang, Doctora Santos, job well done.
Thank you po.
Uh, Miss Pokwang, pwede bang iwanan mo muna kami ni Doctora Santos?
Eh, eh bakit po? Ano po? Ay, hindi po. Eh, just lang. Eh, just lang. <laughs> Sige po.
Mama, thank you, Mama.
Thank you, Miss Pokwang.
Ay, kasama ka po. Kasama ako. Kasama ako.
Thank you.
Thank you po. Congrats!
After a very thorough deliberation, Doctora Enriquez and I have already decided kung sino yung ipapadala sa International Neurosurgeon Convention in Nagoya, Japan. Doctor Enriquez, please do the honors.
The chosen delegates for the International Neurosurgeon Convention in Japan are Doctor Lyndon Javier and Doctora Analyn Santos.
Talaga po.
Congratulations, Doctor. Congrats, Doc.
Congratulations.
Salamat po, Doc.
Congratulations. Excuse me.
Congratulations! Congrats, congrats, congrats! Malamig doon. Dala ka ng coat.